May isang lasing na lalaki sa Siberia. Nagnakaw ng kotse, pero hindi pala siya marunong mag-drive. Sobrang nakakatawa yung attempt niya na itulak ito palayo, pero nauwi lang sa crash at sa kanyang pagkahuli. Ihanda mo ang sarili mo sa kakaibang kwento ng krimen, snow at isang napakasamang desisyon. Maghanda ka para sa Pusher Keeper. Pero bago pa rin tuloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din ang bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Malamig at nag-i-snow sa Kemerovo region, isang coal mining area sa southwestern Siberia. Nagpapatrol ang pulis sa mga kalye, naghahanap ng kahit anong senyales ng gulo. Napansin nila ang isang kotse na nakaparada sa harap ng cafe at may lalaki sa loob. Hindi pangkaraniwan ang kotse, foreign-made model at bibihira sa lugar. Lumapit sila sa kotse at hiningi ang pagkakakilanlan ng lalaki. Nagulat sila dahil wala siyang formal documents, walang driver's license, passport o I D card. Wala. Wala ring registration yung kotse. Iba pa yung license plate na nakakabit sa windshield. Kinakabahan at gulong-gulo yung lalaki. Naamoy ng pulis yung alak sa hininga niya. Halatang lasing siya at hindi niya maipaliwanag kung sino siya o saan niya nakuha yung kotse. Naghinala ang pulis na may kinalaman sa illegal activity yung lalaki. Kaya dinala siya sa presinto para sa mas malalimang pagtatanong. Sinearch nila yung kotse at nakita nilang drill, crowbar at iba pang tools na pwedeng gamitin sa pagpasok ng bahay. Nakita rin nila ang personal na gamit ng may-ari ng kotse tulad ng wallet, phone at jacket. Naisip ng mga pulis na ninakaw ng lalaki yung kotse at nagtataka sila kung papaano niya ito nagawa at bakit. Umaasa silang makakakuha ng sagot sa presinto kung saan may isa pang twist sa kwento na naghihintay sa kanila. Samantala, sa presinto may dumating na isa pang lalaki para mag-report naman ng krimen. Sinabi niya na ninakaw ang kotse niya sa kanyang garahe at wala siyang ideya kung sino ang gumawa o saan ito idinala. Inilarawan niya ang kotse bilang foreign-made model, may distinctive license plate at may sticker ng paborito niyang banda sa likod ng bintana. Sinabi rin niya na naiwan niya ang kanyang wallet, phone at jacket sa loob ng kotse at nag-aalala siya sa kanyang identity at pera. Mabilis na na-realize ng pulis na hawak na nilang magnanakaw at ang kotse. Ipinakita nila sa may-ari ng kotse yung lalaking naaresto nila at tinanong kung kilala niya ito. Sabi ng may-ari ng kotse, hindi niya ito nakita dati at wala siyang ideya kung bakit ninakaw ang kotse niya. Sinabi rin niya na tahimik ang neighborhood nila at wala pa siyang naging problema sa kanyang garahe o sa kotse dati.
Tinanong ng pulis yung may-ari ng kotse na ipakita sa kanila ang garahe niya at kung papaanong posibleng nakapasok ang magnanakaw. Pumunta sila sa bahay niya at ininspect ang garahe. Nakakita sila ng butas sa kisame ng garahe. Sapat ang laki para sa isang tao na makadaan. Nakita rin nila mga bakas ng dumi at nyebe sa sahig, senyales na may bumaba mula sa bubong. Konklusyon ng mga pulis, ginamit ng magnanakaw ang drill at crowbar para gumawa ng butas at bumaba sa garahe. Kinuha niya ang susi ng kotse na nakasabit sa hook at sinubukang itakas ang kotse. Nagulat at nagalit ang may-ari ng kotse at gusto niyang malaman kung papaano nagawa ng magnanakaw ang ganitong bagay. Sabi niya, nilock niya ang pinto ng garahe at naglagay siya ng security systems na may camera at alarm. Sinabi rin niya na may mga kapitbahay siyang nagbabantay sa bahay niya kapag wala siya at wala siyang narinig na kahina-hinala. Chinek din nila ang video footage at nakita nila na may maskara at hood ang magnanakaw at mabilis itong ginawa ang krimen. Pinag-isipan ng pulis kung papaanong ang magnanakaw ay nalaman ng tungkol sa kotse, sa garahe at sa security system at kung meron siyang mga kasamahan. Ininterrogate nila ang magnanakaw para malaman ang motibo nito at ang kanyang paraan. Akala siguro ng magnanakaw na makakatakas siya gamit ang kotse, pero nalaman niya agad na malaki ang pagkakamali niya kasi hindi pala siya marunong mag-drive. Hindi siya natutong magpatakbo ng sasakyan at wala siyang ideya kung papaanong gamitin ang pedals, gears o manibela. Nagpanik siya at sinubukang alamin kung papaanong paandarin ang kotse. Pero ang nagawa lang niya ay mag-ingay at mag-attract ng atensyon. Napagdesisyonan niyang iwan ang kotse at tumakas. Pero ayaw niya mag-iwan ng ebidensya, kaya naisip niya na itulak na lang ang kotse sa malayong lugar. Pwede niya itong itago at balikan na lang. Bumaba siya ng kotse at itinulak nga ito sa daanan. Hindi niya alam na mabigat ang kotse at madulas ang nyebe sa kalsada. Hindi rin niya alam na sinusundan pala siya ng pulis at sinusubaybayan ang bakas ng kotse. Nakita ng pulis ang lalaki nagtutulak ng kotse. Sinubukan nilang pigilan siya at arestuhin pero ayaw sumuko ng lalaki. Tumakbo siya at umaasa na makakatakas. Hindi niya napansin na papunta na pala siya sa dead end at wala na siyang malalabasan. Tinulak niya ang kotse ng isang kilometro hanggang sa dulo ng daanan. Tapos sinubukan niyang iikot ang kotse. Pero nawalan siya ng kontrol at bumangga sa bakod. Dahil dito, naabutan siya ng pulis at pinalibutan siya. Inutos nilang sumuko ito at ipaliwanag kung anong ginagawa niya. Wala nang choice ang lalaki kundi umamin na ninakaw niya nga ang kotse at hindi nga raw siya marunong mag-drive. Sinabi niya na tinulak niya ang kotse dahil gusto niyang itapon ito at nagsisisi siya sa mga ginawa niya. Inaresto siya at dinala pabalik sa presinto.
Nahaharap ang lalaki sa anim na taon na pagkakakulong dahil sa krimen at kailangan niya ring bayaran ang mga nasira niya sa kotse at bakod. Natutunan niya ang mahirap na aral sa araw na yun na hindi magandang ideya ang magnakaw ng kotse, lalo na kung hindi mo ito kayang paandarin. At itong video natin for today, ang kwento ng pinakapalpak na magnanakaw ng kotse sa buong mundo. Yung lalaking nagnakaw ng sasakyan pero hindi pala kayang hawakan ng manibela. Kaya't next time na matukso kang hiramin ng kotse, siguraduhin mong alam mo kung papaano ito paandarin. Kung hindi, baka sa huli ay matulak mo lang sarili mo papunta sa kulungan. Kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.